Isang maganda at mapagpalang araw po ng Martes sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Martes sa loob ng unang linggo sa panahon ng Koresma. At dahil ngayon po ay araw ng Martes, ito po ay araw ng debosyon sa ating santong patron at pagtanggol na si San Antonio ng Padua. Kaya pagbati po sa lahat ng deboto ni San Antonio ng Padua at sa mga viewers and followers of the Daily Gospel Reflection. Pagbati rin siyempre po sa mga members ng one thousand Club of Saint Anthony, sa mga bukas palad ni San Antonio ng Padua, sa lahat po ng mga tumutulong sa mga programa namin katulad ng scholarship program, Kawang Gawa ni San Antonio ng Padua, at sa lahat po ng mga benefactors na nagpapaabot ng kanilang tulong sa lahat po ng iyong binibigay, lubos po ang aming pasasalamat. Sana po nasa ligtas kayong kalagayan at patuloy nating ipanalangin ang isa't isa. Welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Kaya sama-sama po nating pagnilayan ang mga salita ng Diyos mula sa mabuting balita sa araw na ito. Mga minamahal ko ang kapatid, ang ebanghelyo po natin ngayon ay mula sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo, mula po sa ika-anim na kabanata at mga talata pito hanggang labing lima. Nilalarawan po sa atin ang isang napakagandang panalangin na hindi na po bago sa atin. Ito po ay ang Ama Namin. Pag nagdadasal tayo ng rosary, kapag dumadalo tayo ng misa, sa ating mga panalangin na dinadasal, hindi po nawawala itong panalangin itinuro ni Jesus sa kanyang mga alagad sa ating mabuting balita, ang Ama Namin. At nabanggit ko po, hindi lang isang beses, para hindi lang dalawa, kundi ilang beses na rin, ang nilalaman po ng napakagandang panalangin ito na pwedeng mabuod sa apat na salita na lahat po ay nagsisimula sa letter P. Kaya pwede natin sabihin na four P's.
Kaya kung ang gobyerno po natin ay merong uh, four-piece program, Pantawid Pampamilyang Pilipino Program, at nung panahon ng pandemya, alam po, kaya, kaya ko naisipan itong Daily Gospel Reflection, eh gusto ko rin po magkaroon ng four-piece program, pantawid na pagninilay sa panahon ng pandemya. Meron nga po akong uh, ginawang aklat pero hindi pa po napapublish na naglalaman po ng aking mga reflections. At sa ating panalangin pagninilayan, meron din pong four P's, ang apat na letter P ng panalangin Ama Namin. Ang una po ay pagpupuri, praise. Kaya sa unang bahagi pa lang, ano po ang sinasabi? Ama naming nasa langit, sambahin nawa ang pangalan mo, ikaw na sana ang maghari sa amin, sundin nawa ang kalooban mo dito sa lupa tulad ng sa langit. Kaya bago pa tayo umusal ng ibang salita sa ating pananalangin, ang una nating sasambitin ay ang salitang may kinalaman sa pagpupuri, pasasalamat sa Diyos. Kaya sinimulan ng Panginoon ang panalangin sa pamamagitan ng pagkilala sa kabanalan at kadakilaan ng Ama. Sa pagpupuri natin sa Diyos, ibinibigay natin ang tamang pagkilala at pagpapahalaga sa kabanalan at kadakilaang taglay ng ating Diyos Ama. Pangalan niya ang dapat purihin at hindi ang pangalan natin. Walang sino man sa atin ang nagtataglay ng karangalan at kadakilaang taglay ng pangalan ng Diyos. Dapat lamang ang Diyos ang purihin sa lahat ng bagay. He deserves all our praises, and He deserves the best word and the best and the first conversation of the day. Kaya paggising pa lang sa umaga, sa unang paghinga, purihin na natin ang Diyos sa biyaya ng panibagong buhay na pinagkakaloob sa atin. Pangalawang P, paghingi. Paghingi para sa ating pangailangan. Provision. Bigyan mo kami ng aming kakainin sa araw-araw. Bigyan mo kami ng aming kakailanganin sa araw na ito. Ang biyaya ng Diyos ay hindi naluluma. Ito ay palaging bago. At palaging may bagong biyaya sa bawat sandali ng buhay natin ang pinagkakaloob ng Diyos sa atin. When we seek our needs and desires, the desires of our hearts, we are in a state of being assured na tayo ay pagbibigyan sa ating mga kahilingan. Lagi pong may sagot ang Diyos sa ating mga hinihiling. Huwag lang natin kalilimutan na tanging mabubuti lamang ang ipagkakaloob ng Diyos sa atin. He knows us best and He knows what is best for us. You may ask for strength, but sometimes God would give you weakness so you may humbly learn how to obey. You may ask for power, but God could give you weakness so you could feel your need for Him. You may ask for riches, but God can give you poverty upang makita mo na kailangan mo ang Diyos sa iyong buhay.
God will not give you whatever you ask of Him, but He will certainly give you what you truly need in your life. Ba? You ask for love, and God will give you difficult people to love. You ask for patience, and God will give you people na talagang mahirap pakisamahan to test your patience. Kaya mga kapatid, tanging ang mabubuti lamang at tunay na kailangan natin ang ibibigay ng Diyos. At ang pangatlo, pagpapatawad at pakikipagkasundo. Pardon and reconciliation. Kaya't sabi sa Ebanghelyo, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, katulad ng aming pagpapatawad sa mga nagkasala sa amin. Without pardon and reconciliation, our prayer can turn into unacceptable, meaningless, and worthless offering. Kaya sabi ng Panginoon, kung ika'y maghahandog at naalala mo na may sama pala ng loob sa iyong kapatid mo, iwan mo muna yung handog mo, makipagkasundo ka sa kanya, saka ka bumalik upang maghandog. Yan ang itinuturo sa atin. Kapag walang pagpapatawad, humingi ka ng patawad, hindi ka rin mapapatawad. We can only receive what we are willing to give. Pang-apat, protection. Protection and deliverance. Oo, may kapangyarihan ka, pero ang kapangyarihan mo hindi sapat para mailigtas mo ang iyong sarili. We can only do so much for ourselves. We can only do so much to protect ourselves. But we cannot protect ourselves the way that God can protect us. Because God is our ultimate shield. Taglay niya ang mga matang palaging nakabantay at nakatingin sa atin. Sa panahon ng panganib at sa mahirap na pagkakataon, ang pinakamabuting maaari nating gawin ay ang magdasal, humingi ng tulong at saklolo sa Diyos. Never underestimate the power of prayer. Because prayer is the only best weapon that we have. Ito ang susi na nagbubukas sa puso ng Diyos. Kaya mga minamahal kong kapatid, sana po sa pagdinilay na ito ay ating maunawaan na ang Ama Namin pala bilang panalangin ay nagtataglay ng apat na mahalagang sangkap na bumuo dito: pagpupuri, paghingi, pagpapatawad, at protection. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, Diyos na bukal ng lahat ng pagpapala. Maraming salamat po sa napakagandang panalangin na itinuro mo sa iyong mga alagad at itinuro din ng simbahan sa amin. Matuto nawa kaming laging lumapit sa iyo sa diwa ng pananalangin upang kami magkaroon ng lakas na harapin ang lahat ng mga hamon at pagsubok ng buhay. Amen.
Maraming salamat po, mga minamahal kong kapatid. Sana po ay inyong nagustuhan at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito. Kung inyo pong nagustuhan at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Ibahagi po natin ang mensaheng ito sa ating mga kaibigan, mga mahal sa buhay at mga kakilala. Let us fill the world with the message and power of God's words. Pagpalain po tayong lahat ng ating butihin at makapangyarihang Diyos, Ama at ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.